Hello mga ka-Jamson! Eto na nga yung vlog namin nung pabalik kami ng Maynila. A night before our flight, napagdesisyonan namin ng mama ko na kumain muna sa labas. Kasama namin ang family ko at ang family ng asawa ko. At dito kami kumain sa Hugo's Pizza. Wala nga lang yung papa ko dyan kasi may lakad siya sa mga panahong to. Talaga namang mamimiss ko tong ganitong mga bonding. Dahil sa Maynila, kami na lang talaga. Umorder lang kami ng dalawang klaseng pizza at tatlong klaseng ulam. Tapos bilib talaga ako dito sa pamilya ko dahil sinasabayan lahat ng trip ko sa pagva-vlog ko. Tapos eto na nga, nag-umpisa na kaming kumain. Ang sarap-sarap talaga kumain kasama ang pamilya. Tapos eto naman si Ate Rosemary, nilibre kami ng mais con yelo. Pagkatapos nga namin kumain, eto at nag-shoot kami sa gagawin naming reels. Napaka-epic talaga nito. Eto na nga at nag-take two na kami at nakakatawa talaga yung unang shoot namin. Buti na lang talaga sabay sa trip tong pamilya ko. Mga 1:30 nga ng madaling araw, eto at hinatid na kami sa airport. Grabe talaga yung iyak ni Kuya Will dyan. Ramdam na ramdam ko na mamimiss niya yung lolo at lola niya. Lalo na yung Mama Ping niya, mamimiss niya talaga.
Napansin ko talaga sa mga magulang ko na ibang-iba yung pagmamahal na binibigay nila sa mga apo nila. Tinanong ko nga yung mama at papa ko kung iba ba yung pagmamahal sa anak at sa apo. Sabi ng mama at papa ko, pantay naman daw yung pagmamahal. Pero pagdating kasi sa mga apo, di na daw nila kailangang ma-stress sa pagdidisiplina kasi hindi na nila obligasyon yon. Role na daw yon ng mga magulang. Pagkadating nga namin sa airport, etong mga kapatid ko tulog pa. Ginising ko na lang silang tatlo para magpaalam. Naging estorbo pa talaga ako sa mahimbing na pagtulog nila. Mamimiss ko talaga tong mga kapatid ko. Kasi pag gusto kong mag-relax, ipapabantay ko lang sa kanila yung mga anak ko. Naalala ko pa nga noon nung maliliit pa tong mga batang to. Tuwing hapon, pinapatulog ko sila. Tapos kasama din namin sa higaan yung sinturon ng papa ko. Nakapasok na nga kami sa mga oras na to. Kumuha na ng cart yung asawa ko at inilagay na yung mga maleta namin. Ang dami naming maleta, no? Mahigit isang buwan kasi yung bakasyon namin sa Mindanao. Habang pumipila kami sa check-in counter, eto na naman si Kuya Will at umiyak na naman. Eto talaga yung pinakamasakit na part pag nasa malayo ka nakatira. Ang bigat-bigat sa pakiramdam. Pagkatapos nga naming mag-check-in sa mga bagahe namin, eto at papunta na kami sa boarding gate. Mas humagulhol pa talaga dyan si Kuya Will habang hinihintay namin yung flight namin. Nung first time kong sumakay ng eroplano, napaka-excited ko. Pero sa panahong to, grabe yung bigat ng nararamdaman ko. Yung pakiramdam ba na pagbalik mo ng Maynila, mag-isa na naman ako, malungkot na naman ako. Bilib na Bilib talaga ako sa mga OFWs natin. Paano kaya nila nakakayang malayo sa pamilya, no? Grabe yung sakripisyo nila para makapag-provide lang talaga sa pamilya. Siguro pag ako yun, hindi ko kaya. Eto nga, habang onboarding kami, sumakit na yung ulo ko. Wala pa kasi akong tulog. Tapos eto namang si Kuya Will, tinulog niya na lang yung lungkot niya. Makalipas ang 1.5 oras, dumating na kami. Umagang umaga pa lang pero ramdam na ramdam ko na yung init ng panahon. Isa talaga to sa nagpapabigat ng puso ko. Eto, we rode the bus, took the escalator going up, then the walkalator. Tapos kinuha na ng asawa at anak ko yung mga bagahe namin. Dumating na nga kami at ramdam na ramdam ko na di lang ako yung matamlay. Nag-shoot na rin kami sa second part ng video reels namin. Nilalagay ko na lang sa isip ko na basta't magkasama kaming apat, kayang-kaya namin lahat. Alam kong kahit saan kami pupunta, di kami pababayaan ng Panginoon. Lumabas na nga kami ng airport at sumakay na ng Grab. Pagkadating nga namin, nasabi ko talaga sa sarili ko na it doesn't feel like home. O siya, eto lang muna. Thank you for watching. Amping!